Ayan na oh, tingnan niyo mga Kafarmer oh. Medyo nagmamantika na. Ito yung kailangan natin. Yung mantika na yan, yan dyan na rin natin na lulutuin yung sibuyas at bawang. Dagdag na ako ng asin. Ah, dahil sa kakanggata, medyo tatamis talaga siya. Jasmine, jasmine lang ito.
Jasmine matigas.
Busin nyo, sa inyo yan. Ah.
Mga po guys.
Titingnan ko yung reaksyon nyo kung maanghang ba o bagay.
Manta na. Hmm? Pali na ba?
Dami pala nito. Ayan, Bicol Express tayo. Uy, katatalon. Ah, uh, asin. Para timplado na ng konti. Konting paminta. Ayun. Iba-ibang style ng pagluluto ng Bicol Express. Meron, sabay-sabay na. Pero maganda ako, mas gusto ko yung medyo piniprito-prito ng konti. Yung gata natin. Ayan. Gata. Sili, syempre. At alamang. Medyo piprituhin natin ng konti ito. Hindi naman prito-prito. Yung medyo sear lang ng konti. Pero medyo brown. Para ano, mas ma mas gusto ko yung ganun eh. <laughs> Tapos, ah, papalambutin natin siya sa ano na, sa pangalawang piga na gata. Ayan. Siyempre, tatanong kayo bakit maraming sili. Kasi Bicol Express nga eh. Ayan talaga. Yung iba mas marami pa po nito. Mas marami pang sili. Pwede mo rin lagyan ng uh, siling, ano, uh, pari, labuyo. Pero tama na yung ating ano. Ayan, oh. Konti pa. Mamantikain natin ng konti.
Patalastas tayo. Ang programang ito ay ng Skyflakes, mga Kafarmer. Pag kayo nagutom, Skyflakes lang. Sinong nakakamiss ng Skyflakes? Ayan. Legendary biscuit. <laughs> Walang, walang kamatayan. Mm. Kape. Wala akong nag-almusal, nanginginig na ako. Kunti pa. Tubig. Ay, sarap. Ayan na, oh. Tingnan niyo mga Kafarmer, oh. Medyo nagmamantika na. Ito yung kailangan natin. Yung mantika na yan, yan dyan na rin natin na lulutuin yung sibuyas at bawang. Kasi mayroon na rin naman yung mantika kanina. Mamaya ililipat lang natin yan sa napakalaking palanggana. <laughs> Kamatch pala niyan ito. Pritong tulingan. Oh.
Saan ka pa? Sarap. Konti pa. Konti pa. Pag may pumutok ng mga ilang beses, puk, puk. Sabihin, malapit na. Ah, makahanap ako ng ano. Last month hindi ako nakabili nito ah. Bili sana ako ng malaki-laki eh. Ayan. Yung sa binilhan namin, meron kaya lang hindi po ganitong quality yung stainless nila. three oh four lang. Iba pa rin talaga yung eighteen twenty ba? Parang gano'n. Yung mas bago daw po. Ha? Konti na lang oh. Stainless wok. Uy, konti pa. Konti pa. Kailangan ng haluin kasi puputok ito. Tatalsik na to eh. Mamantika na eh. Hmm. Maganda, hindi dumikit. Hmm. Hmm. Basta bago nyo isalang, painitin nyo ng maigi ang kawali. Lapit na. Actually, medyo malambot na yung baboy eh. Pero lalambot pa yan mamaya pagka inano na natin. Timpla na rin to ng konti para nasipsip niya na yung lasa. Yun, no? Yung ibang nagluluto na Bicol Express, pinagsasama-sama na tapos pakukuluin na lang. Pero mas gusto ko po itong ganitong style kasi nagigisa. Alam naman tayo mga Pilipino mahilig maggisa eh. So igigisa pa natin yan. Iba kasi talaga yung nagigisa mo. Mas mabango. Yun na oh, naamoy ko na oh. Hmm, pwede na to. Try muna natin. Tapos, lilipat. Teka. Kailangan merong ano, konti lang. Wala tayong ano ah. Gamitin natin. Whoop! <laughs> Tira natin yung mantika na yan. Diyan natin gigisahin yung um, bawang sibuyas. Hindi na ako maglalagay ng luya kasi baboy naman to eh.
Nasa sa inyo yan kasi pwede din kayo maglagay ng konting luya. Parang walang sakit itong isang ito ah. Uulam nila. Namin pa lang lahat. Tapos Biyernes, baka maglaing tayo. Nakuha tayong laing. Uy, may tumalon. Tama-tama yung mantika niya, oh, natira. Yun. Ano ba yung tumalon? Ayun, tumalon na. May tumalon. Okay. Bango. Ayan na. Ito lang, walang hawakan, kaya medyo... Tapos, sibuyas, mas masarap, mas marami syempre. Hmm. Kalimutan ko bumili ng marami-raming bagoong. Magluluto sana ako ng alamang. Sarap na may baboy din ng konti. Ang disadvantage po ng pagluluto na gamit ay magkuno na ano, medyo mabigat. Medyo mangangawit kayo. Yan oh, gustong gusto ko yung ganyan oh. Medyo nag, ano na, nagpuputok dito sa gilid, kaya pala naiba na yung ayos ng ating eh, kawali. Buhay pa ba ang ating camera? Ayan. Bawang. Pwede na yan. Babalik natin yung baboy dyan. Ganun lang kabilis. Pero ano natin ng konti. Hintayin muna natin uh, mangibabaw yung bango ng bawang at sibuyas. Ayun. Lapit na. Hindi pa. Yung pinapanood mo na yan, sisiw? Owan? May sisiw?
No. Papanood ko.
Mamaya manguha ka na naman ng sisiw ha.
Hindi mo papanood ko eh.
Mamaya, yan po yung, yung ano yan, magbibigay flavor yan mamaya dun sa linuluto natin. Mawawala din yan pagka linagyan na natin yung kakanggata. Ay, yung gata mismo pala, yung pangalawang piga. Okay. Oh, medyo umiitim-itim na. Lagay na natin yan.
Opa. Masarap din pork binagoongan na ano. Ayun oh, tingnan nyo mga Kafarmer. Diba? Yan yung magpapasarap dyan. Hmm. Tapos, yung bagoong natin ay hmm, frozen pa yata. Yan! <laughs> Hmm. Ayun na. Mamaya tayo maglalagay ng asin kasi baka mamaya maalat yung bagoong. May timpla na rin kasi yan eh. Ayun oh, naamoy ko na oh. Hayaan muna natin maluto ng konti. Hayaan muna natin magisa ng konti yung bagoong sa aming baboy. Nandiyan na po yung buhangin? Wala pa. Sarap niyan! Tapos, isusunod na natin to. Maya-maya lang. Muna natin maluto-luto siya. Magisa. Yung ibang nagluluto, sasabihin nila, sinunod ko naman yung recipe mo. Bakit iba yung lasa? Kasi po yung sequence ng paglalagay ng ingredients plus yung uh, minsan, kunyari, yung paggigisa, medyo matagal yung sa, sa isa, pero parehas ng ingredients. So may kaibahan po talaga sa lasa yon. Kaya sasabihin mo, parehas lang ingredients natin, bakit iba yung luto mo? Hmm. Kasi siyempre hindi na po maididetalye nung nagluto yung kung gaano niya katagal ginisa o yung, yung proseso ba. Kahit parehas lang ang ingredients ninyo. Kaya maganda talaga kung mag-aano kayo, eh panoorin nyo yung magluluto.
Hmm, kagaya po nito, kaya hindi natin kinakat dahil kung gusto nyong gayahin, di ba? Gayahin ninyo. Kasi, ayan na. Oh. Mamaya titikman ko ito kasi, ah, uh, nga yung bagoong, baka mamaya may alat na. Tapos may timpla pa yung baboy natin, kaya baka sobra ng malat. Pero tatamis to ng konti gawa ng kakanggata. Ayan yung sili. Wow. Uy, halos na andyan na po ang ingredients natin. Ayun, no? <laughs> Gisa-gisa uli. So, tuloy-tuloy lang ang gisa. Hmm. So, mamaya tatakpan na natin yan. Konting kulo yan. Oh. Ayun, no? <laughs> Wow. Yung iba, mas marami pa pong sili ang ilalagay. Pero iba-ibang version na kasi talaga yan. Asan na yung aking uh, pangalawang piga? Ito na. Tingnan natin. Baka mamaya masobrahan naman. Op. Tingnan natin. Baka masobrahan. Kasi maglalagay pa tayo ng kakanggata eh. Tapos magpiprito pa pala ako ng tulingan. Di ko na eh, ano. Di ko na eh. Tingnan pa natin ng konti. Op. Oh, tinakpan na natin. Tingnan nyo. Ayan oh. Ayan. Palambutin natin yan. Tingnan natin kung dadagdagan pa natin ng konting ano pa. Tapos tayo ay magpiprito na ng, ayan na oh. Tulingan. Ah, uh, dito na, stainless na ang gagamitin natin. Ito, wala na naman tayong uh, mantika. Ito, ito. Ah, yung sa mani ito, pwede to. Ginamit natin sa mani. Magbubuhos na sila. Ayan, abangan nyo. Ay, ah... Uh, Kulo natin ng matagal. Oy, ayan na. Tingnan natin to. Oh, amoy na yung sili. Medyo ma tigas-tigas pa. Okay. Kuluin pa natin ng konti. Tapos nawala na yung mga nasa gilid. Nalusaw na mga ka-farmer. Magbibigay din po ng flavor yan. Oh. Medyo matigas pa. Bago natin timplahan at ibuhos yung kakanggata. Nagpalit na ako ng kutsara. Medyo, ayun, ah, ano ba to? Siyansi. Medyo maikli na. Mabigat yung isa. <laughs> Magkuno. Dalawa yan. Ayan, ah, ito isa. Ito tayo. Tulingan ay kailangan nyo po linisin ng maigi. Kailangan matanggal yung dugo. Madugo po itong isdang ito. Kapag naglinis kayo, kailangan talagang nakatiktik ng maigi. Running water lang ang kailangan pag naglilinis po kayo ng tulingan. I-running water nyo. Actually, yung iba, bawal po sa kumain ng mga ganito. Mga walang kaliskis kasi talagang medyo malansa yan. At mas healthy nga naman talaga yung may kaliskis na isda. Eh, ayun po. Kahit sa Old Testament ng Bible, eh, noon, ang kailangan mo, ang kakainin lang, kinakain lang po nila ay yung may kaliskis. Malansa kasi ito na walang kaliskis. Tingnan natin to. Oh. Ayan eh. So pagka medyo malambot na, papatuyuin natin ng to. Bubuksan ko na yung ano, yung takip. Medyo matigas pa eh. Ah, nasa iyo naman yan kung gusto pwede na yung ano. Pero ako mas gusto ko medyo malambot-lambot. Hindi pa. Ito tayo. Oh, bilis na lang to. Oh.
Peanut flavor pa ito ah. <laughs> Pinagprituhan ko ng mani. Pwede pa yan. Uy, pwede na. Teka. Mahaba yung tulingan eh. Eh, gulat ako dun ah. Ayos na yan. Konti pa. Ayan oh. Ganyan natin tong kakanggata. Gusto nyo nang mas makrema, pwede nyo nang ubusin. Tatlo to eh. Pwede na yan. <laughs> Tapos saka natin titikman. Pwede naman pampaalat yan, patis na lang. Pwedeng patis, asin, pwede na sa inyo. Tapos kung kulang sa anghang, pwede nyo pambatuhan ng sili. Yan, nagdagdag na ako ng asin. Ah, dahil sa kakanggata, medyo tatamis talaga siya. Normal na yon, tatamis po siya. Ngayon kung gusto niyo pang medyo nagmamantika, pakukuluin niyo pa ito. Pero kung gusto niyo mas lasa niyo po yung gata na, na krema, yung uh, ano niya, eh, pwede niyo nang patayin. Alat at tamis, mag-aagaw. Hmm. Nasa sa inyo na yan. Kung gusto niyo po ng ganito o mas gusto niyo pa yung nagmamantika, papakuluan niyo lang ng konti, palalabasin niyo yung mantika ng gata. Pero ako, eh, mas gusto ko yung ganitong gata, mga ka-farmer. Hmm. Ayos na to. Papatay na natin yan maya maya. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten, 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 ten. Tapos na. Ito naman tayo.
Sabi nila, pag puti na daw yung mata ng isda, luto na yung kabilang side. So pag prito, isang baliktaran lang yan. Hindi mo na kailangan baliktarin pa. Oh, ano yun? Sikip, maliit ang ating... Uh...
Apa yun eh, mauwas.
Ano, dito na po kumakain ngayon, ha? Sa liliman. Ay, ito. Mm.
Yun. Kami bakong ikay. Bangi.
Istong tinomba nito, kita na mo.
Hmm.
Eh, may ito tomba. May abis namin tomba.
Kapanang bana ko. Budol.
Ayan.
Kain po tayo mga guys.
Ayan. Ayan. Kalakalale, pota. Ayan.
Diyan nila mawawas din.
Ayan. Wala nang huhugasan.
Ah, kaya tinago ko.
Wapin. Tama yan. Ganyan na lang. Para wala nang hugasan. Dapat kasi may toka. Pag Lunes, sino maghuhugas? O Martes, sinong in charge? Di ba?
Matotoo ka.
Oh.
Napakan nga ata.
Pa. Karanop yun. Oh. Mas maputi talaga yung dinurado, no? Doon sa jasmine, ano?
Tsaka malagkit kuya.
Okay.
Na?
Malagkit.
Ito malagkit, no? Jasmine daw, hindi naman. Hindi ganito ang jasmine. Jasmine, jasmine lang ito.
Just me matigas.
Busin nyo, sa inyo yan. Ah.
Mga po guys.
Titingnan ko yung reaksyon nyo kung maanghang ba o bagay.
Tara.
Pali na ba? Ito ba?
Oh, let's go. Amen.
Ay, ninong ko.
<laughs> Amen na lang. <laughs>
Kain po tayo.
Para kayo.
Kaya nata.
Pusit ko po na mo.
Tulingan.
Mga bagay.
Tikman mo muna. Pwede na.
Review, review.
Yung maparas.
Pwede.
Yung pagka, pagkagatan niya, ang sarap,
Na.
Hello?
malinamnam.
Ano ba tayo? Testog ko yata.
Ay! Hindi na magtampo.
Ginawa na
Ah! Sa bahay nag, nag ano, nananghalian si Junjun. Umuwi. Na.
Ano na?
Ayun. <laughs> Oh, kulang pang sili, oh. Kumuha pa si Nelnel. Siling panigang lang kasi yan eh. Ayan, oh. Tayo naman ang uh, bibinyag doon mga farmer sa loob.
Ayan, tapos na ako kumain. Hindi na ako nakapag-video habang kumakain. Nagkamay na ako. Tapos kalahating pisngi ng uh, tulingan. Solve na ang buto-buto, mga Kafarmer. Ayan. Papayam doon na kumain, no. Sarap ng kain nila. Oh, so ayan, hanggang dito na lang po. At uh, bukas, di ko alam kung anong lulutuin natin mga Kafarmer. <laughs> Dahil uh, baka, baka biyernes maglaing naman tayo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.